Hello, Char. Anyway, unang-una sa lahat, disclaimer lamang po ay uh, wala naman akong kinakampihan uh, sa kay Annabelle Rama at sa kung sino mang pinatatamaan niya, no, na sa kanyang tinura na ito. Wala naman tayong kinakampihan sapagkat wala naman tayong alam, di naman tayo insider, wala naman ako sa buhay nila para malaman ko ang katotohanan. Ngunit, nagre-react lamang tayo sa mga positibong puntos ng sinasabi niya. Okay? Uh, bilang guidance lang to, baka po magsilbing guidance sa atin at sa akin na rin na maalala ko na sinabi ko pala ito. Well, anyway, sa isang hardworking man, kailangan niya ng isang babae na masinop sa buhay. Okay, sa ating mga lalaki, unang-una kasi nagdarasal tayo sa Panginoon para ibigay sa atin ang biyaya ng magiging kabiyak na maayos at hindi waldas. So kung gusto mong umasenso ang buhay niyo, kailangan mo na maayos na partner na hindi waldas. Sa isang hardworking man, he deserves a woman na palalaguin kung anong meron siya, marunong mag-budget, matipid, hindi matalak sa pera, hindi gastador. So yun ang isang positibong bagay na makukuha natin dito sa sinabi ni Ma'am Annabelle Rama. Sa kabilang banda naman, uh, dapat naman din ang mga dalawa, two things, no? Ang isang magulang, hindi niyan mapipigilan magsalita kapag may nakikita siyang mali. Kasi ang isang magulang hanggat nabubuhay yan, ay uh, it's, it is inevitable na makialam yan sa affairs ng kanyang anak. When I say affairs, I mean sa pamumuhay ng kanyang anak. Kung nakikita siya na pakiramdam niya hindi tama, hanggat nabubuhay ang magulang, sasabihin niya yan at i-address. So sinasabi ko po ito bilang respeto sa mga magulang ko at sa magulang na rin ninyo. Pero ang pakikialam ay may limitasyon. Uh, pwede ka lang makialam kapag ka nakikita mo na na yung kunwari yung iyong in-law na babae man yan o lalaki ay masyadong magastos or talaga nakakaperwisyo na sa iyong anak. So pwede mo siyang pagsabihan na mag-save naman tayo ng pera. Huwag naman tayo masyadong magastos. O kaya naman hanap tayo ng work. Kailangan you have to work din also. Mga bagay na gano'n na pwede naman in a good way. Pero sa kabilang banda, ang labis na pangingialam. Imagine mo, mag-asawa yan. Tapos, uh, Mag-asawa yan, tapos lahat pinakialaman mo. Baka pati suot na nighties niyan, pakikialaman mo pa. Pati pangalan ng <laughs> magiging anak niyan, pinakialaman mo lahat-lahat. Eh, mali naman na. Dapat ang isang magulang ay parang nasa outside looking in siya kasi may binubuo ng pamilya yung kanyang anak. Hindi na dapat all out ang pangingialam. O kung magsasalita man siya, sa kanyang anak na laang na hindi na masyadong, di ba? Kung nakikita niya, ang pangit ng arrangement ng misis mo ng asawa mo, siguro dapat ganito. So anak naman, dapat marunong mag-take a stand na, ay hindi, gusto yan ng asawa ko, eh, ikaw din naman pangit ng arrangement mo, pero pinagbibigyan ka ni tatay. Ganun lang yun. Sa kabilang banda, obligasyon ng mga in-laws o obligasyon nating mga anak na igalang ang ating mga magulang at ang magulang ng ating mga magiging kabiyak. Gayunpaman, uh, hindi naman nakarapatan ng isang magulang na ang labis na panghihimasok, panglalait, pangongontrol, pagmamanipulate sa kanyang anak at sa kanyang at sa kabiyak ng kanyang anak. Again, you should treat your son uh, when it comes to his own family as the king to his own kingdom, and the woman should be the queen. And the mother will always be the number one queen yan sa puso usually ng mga anak eh. Ngunit, kailangan din nating respetuhin na yung kabiyak niya ay queen niya yun na makakasama niya sa buhay niya. Anyway, sana may natutunan tayo. God bless you and uh, more power.